Paglabag sa pandaigdigang batas ang ipatutupad na fishing moratorium ng China sakop ang ilang bahagi ng West Philippine Sea. Kasabay nito, tiniyak ng Philippine Navy na handa nilang protektahan ang mga Pilipinong nais mangisda sa nasabing karagatan. Narito ang report. Bumaba ang bilang ng mga barko ng China na nasa West Philippine Sea. Sa pinakahuling monitoring ng Philippine Navy, namataan ang one hundred twenty-two na mga barko ng China. Pero mas mababa ito kung ikukumpara sa one hundred fifty-three, dalawang linggo na ang nakararaan kung kailan isinagawa ang civilian convoy sa Scarborough o Panatag Shoal. Nasa labas na rin daw ng exclusive economic zone ng Pilipinas ang monster ship ng China Coast Guard na idineploy malapit sa Bajo de Masinloc. Inalmahan naman ng Philippine Navy ang pagpapatupad ng China na fishing moratorium sa South China Sea. Posibleng tamaan nito ang Panatag Shoal na nasa bahagi ng West Philippine Sea. Sabi ng Navy, hindi nila kikilalanin ang fishing moratorium ng China na una na ring nagbabala sa pag-aresto sa mga dayuhan sa mga inaangkin nilang teritoryo.
They are against international law. Our commander-in-chief said they are all unacceptable. The S N B said they are provocative. China is out of tune, out of step, out of their minds.
Tatagal ng apat na buwan o hanggang Setyembre ang fishing moratorium ng China na kada taon nilang ipinatutupad. Pero wala namang mangingisdang Pilipino ang naiulat na nahuli. Gayunman, tiniyak ng Philippine Navy ang proteksyon para sa mga mangingisdang Pinoy kung saan karagdagang barko nila ang ide-deploy at susuportahan ng Philippine Coast Guard.
To our fishermen, rest assured, bago man lang nagsabi ang China na andun ang Philippine Navy at ang A F P.
The Philippine Coast Guard has already come up with uh, contingencies in uh, ensuring na mapapangalagaan natin ang uh, karapatan ng ating mga kababayang mangingisda na tutungo sa Bajo de Masinloc.
Nanindigan din ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na hindi kikilalanin ang unilateral ban. Ipararamdam ng B F A R ang kanilang presensya para sa mga mangingisda sa West Philippine Sea at hindi rin iuurong ang mga nakalatag na programa na nakatuon sa pagpapataas ng produksyon ng isda.
Uh, walang dapat pumigil sa mga lehitimong uh, ginagawa natin sa West Philippine Sea. Unang-una, tayo ang uh, may karapatan dito dahil nasa loob po ito ng ating uh, katubigan, ano? Uh, sa, nasa loob ito ng katubigang sakop ng uh, Pilipinas. So tuloy po uh, sa, sa panig ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kung ano man yung mga nakaplano pa namin na gagawin sa West Philippine Sea bilang bahagi ng pagbibigay na tulong sa ating mga mangingisda, patuloy po itong gagawin.
Tanging ang ipatutupad na closed fishing season lamang anya ng Pilipinas ang kikilalanin na ginagawa tuwing Nobyembre upang bigyang daan ang pangingitlog ng mga isda. Higit labing isang porsyento ng kabuuang huling isda ng Pilipinas ay mula sa West Philippine Sea. Pinagkukunan ito ng kabuhayan ng three hundred eighty-five thousand na mga mangingisda.